Um, na-encounter nako first si F P R R D kay katong tungod sa ano, tungod atong seven years old ko nga nagkasakit ko og cancer, leukemia. So na-diagnose ko una din uh, dira sa S P M C. So didto nako siya na-encounter kay daghan siyang mga kanang mga pahalipay gud sa mga bata. Mao gyud- mao pud na ako ang dili makalimtan sa iya every year nga labi na maabot og December, ma'am, nga na feel namo ang pagsuporta ni sa mga Duterte or especially ni Tatay Digong pag-abot sa mga kinahanglanon gud nga mga tambal. Uh, naa poy mga assistance, cash assistance nga kanang gikan sa um, sit, sa City Hall ana nga katong especially tong mayor pa siya nga makadawat jud mi og mga cash assistance pang palit man lang og tambal namo kay ang tambal ang tambal namo kay nami kanang tambal dati na isa lang siya ka injekan pero ang iyahang kantidad kay mga tres mil, maabot og singko mil. Tapos isa ra to siya ka injectionan, so tapos sa isa ka semana ay sa isa ka bulan makaduha katulo ka injections. So dili jud siya kayanon, especially sa amo ang nga kanang minimum wage lang ang sweldo sa ako ang ginikanan niya. Akong papa lang pa jud ang nagatrabaho niya kay nasa Manila kay akong papa is military man, so dili siya kauli niya, siya lang ang naga-support sa amoa. Kato nga time um, nangayo kog tabang pinaagi ni Doc May Dolendo nga um, head sa Cancer Insti- Children's with Cancer Institute sa S P M C na uh, mapaskwela ko nga ship. Tapos ako pag yung dream school ko na paskwela ni Duterte sa um, San Pedro. So didto po nakadawat ko kay nakadawat ko pinaagi um, sa pinaagi sa tabang ni sa mga Duterte pod.
Ako ingnon sa inyo ha na ang mga Duterte is open arms sila always, open doors nga kung ikaw nanginahanglan og nanginahanglan ka og tabang, andam sila nga motabang perminti sa inyo ha. Ako si Nemia Paclibar, isa ka usa ka cancer survivor ug mao ni ang akong kwentong Duterte.